Okay, good morning. Dumating na kami dito sa Subic, Gateway to Zambales. Bumiyahe na rin pala kami ng halos tatlong oras simula Manila papunta dito ang Subic. At dito na po magsisimula yung ating adventure. Ito po kasama ko ngayon si Mark, yung pinsan ko. So, let's go. Meron tayong dalawang oras simula dito papunta ng Bagsit River. Ang unang destination na pupuntahan po natin is Bagsit River, kung saan mag- maliligo tayo. At syempre, magtatampisaw tayo dun sa ilog na sabi nila is sobrang linaw. Then after that, didiretso tayo dun sa campsite kung saan tayo mag-i-stay. Yung campsite na pag-i-stayan namin, uh, Coto Mines siya kung tawagin. Malapit lang rin dun sa Bagsit River. So pinapakanan tayo dito. Malinis dito sa Zambales. Oh, kung makikita nyo yung gilid, oh. Talagang uh, nagwawalis. Ay, ito, papasok na tayo ng ano. Thank you, you are leaving uh, Subic. Then nandito na tayo sa ano, sa munisipyo ng or sa bayan ng Castillejos. Hometown of President Ramon Magsaysay. Yoy. Casa Virginia. Wow, ang dami nag ano, ang daming mga ano, palay, no? Ang dami, oh. Delikado rin yan san, eh, no? Yung ganyan.
Oo. Dulas yan.
Sobra, madulas talaga yan. Eto, guys, papasok na kami ng ano, ng San Narciso, home of the Philippine Merchant uh, Marine Academy.
Ayan yung mga ano, bagong pag-space.
Time check tayo, nine twenty-four. Ganda, smooth. Smooth ang kalsada. Simula pagpasok namin ng ano, ng San Narciso, ang ganda na ng kalsada. Hindi ka mag-aalinlangan magpatakbo ng eighty, isang daan dito eh. Napakalinis dito. Kaliwat kanan, no? Kung makikita ninyo, walang dumi. Ang linis ng ano na to, bayan na to, San Narciso. San Felipe yan, oh. Ito na pala, welcome to San Felipe, oh. Ayun, tuyo. Grabe na tuyo yung ano, yung ilog.
Puro lahar. Lahar yan. Binuga ng ano, ng Mount Pinatubo. Okay, thank you. Come again. Ito yung sa bayan ng San Felipe. Okay, papasok na tayo dito sa bayan ng Cabangan, Zambales. Hey! Woo! Dire-diretso lang. Kaliwat kanan na makikita natin ditong mga ano, mga nagpapastol ng ano, ng baka. So kakaliwa tayo dito. Meron tulay tayong kakaliwaan. Ano kaya ang tulay ito? Ito ang tulay ng Bucao. Bucao Bridge. Dito may tubig na oh. Sa Bucao Bridge. Ang ganda. Grabe. Mapapahinto ka talaga oh, sa ganda oh. Okay, ito na. Papasok na tayo ng Iba Capital Town of Zambales. Ito pala pinaka-kapitolyo ng Zambales. Iba, Zambales. Yan. So, dire-diretso lang tayo. We have twenty-eight minutes papunta doon sa Bagsit River. Okay, ito kakapasok lang namin ng Palauig. Palauig, Zambales. So malapit na tayo sa destination natin. Uh, seven minutes na lang, andito na tayo sa may Zameco kung saan kakanan tayo. Papasok doon sa Bagsit River. So eleven oh five, time check. Um, magtatanghalian na, sakto doon na kami manananghalian sa Bagsit River. So guys, nandito na kami, malapit na kami sa Zameco. Ito yung papasukan ninyo uh, papuntang Bagsit River. Kasi marami naliligaw dito. Papakita ko sa inyo kung saan banda to ha. Uh, one minute. Tatanong natin kung saan banda to ha. Uh, box ice plant. May ice plant dito na daanan.
Dito naman may mga drum. Tabilian ng drum. Ayan yung mga palatandaan ninyo na malapit na kayo dito. J D City. Palawig Solar. Ito, Palawig Solar. Ayan o. Solar. Dami solar, no? Ayun o. Kita nyo, dami solar, oh. Nakalatag. Ah, ito pala yung Zameco. Ayun na yung solar. So, pinapakanan tayo dito. Papasok na, ito na ata. Yung papasok na to. Ito. Welcome, Barangay Salasa, Mount Tapulao, Bagsit River. Ayun. So, pag nakita nyo tong Barangay Salazar, ah, ano, Salazar, at N W Farm, yan. Kakanan na kayo dito. Ito, may tricycle dito. Kakanan kayo dito. Yan. Yan, magtatanong lang. Saan po ba papunta ka, no? Yung Bagsit River?
Ayun, diretso lang po yan, sir.
Diretso. Mga ilang kilometer pa, sir?
Hindi ko lang po matansya, sir. Tayo hindi po kami taga dyan eh.
Ah, hindi.
Taga Kabisa.
Sige, sir.
Basta diretso lang po, sir. Pagdating nyo, sir, doon sa may baryo niya, magtanong na kayo doon sa may checkpoint.
Ah, may checkpoint po doon.
Sir, eh.
Sige po.
Sila kung saan kayo pupunta, sir.
Salamat, sir. Salamat po. Meron daw tayong uh, checkpoint na madadaanan. Ito na yung papasok ng Bagsit River. So, tama yung binigay sa atin. Ang daming solar, no? Malawak pala dito. Ayun, mga nakalatag na solar, oh. Ang mamahal niyan. Hanapin natin yung first checkpoint na madadaanan natin dito sa papasok ng ano, Bagsit River. Check natin kung may signal pa. Okay, malakas pa signal dito pagpasok. Hindi lang natin alam kung may signal pa doon mismo, doon sa mismong resort ng Bagsit. Oh, may sirang daan. Straight ahead, going to Mount Tapulao. Punta pala to ng bundok. Mount Tapulao.
eleven twenty-one. Ay, dito ang tataas ng talahib. Mas maganda kung ganitong oras kayo pupunta. Maliwanag na. Para meron din kayo mapagtatanungan. Malayo pa pala. Akala ko malapit na simula dun sa highway. Ayun, ang haba pala na ito, sobra. Yung mga puno, oh. Saan, oh? Parang nakatingin sa atin yung mga puno. Ang ganda, isang straight, oh. Yung mga puno, naka, ano sa amin, nakaharap sa amin. Grabe. Hindi ko alam kung hanggang saan yung sinasabing checkpoint ni Kuya. Pero mukhang malayo pa kasi nakita namin doon sa drone. Ang layo pa nito, ang haba pa pala nito. Nako, wag kayong dadaan ng gabi dito. Sigurado matatakot kayo. Mga puno, ang tataas, oh. Ang lalago. Time check, eleven thirty-two. Yung bundok, ayan, medyo malapit na kami sa bundok. Ito, first checkpoint. Ito na pala. Checkpoint, Task Force, L G U, Palauig. Sir, kami lang po. Kami lang po. Ah, doon na lang po, diretso. Magkano po ang entrance, sir? fifty ang isa. Sige po, salamat. Pag may kasama pala, doon na magbabayad. Pero kung wala pa, de diretso, pinapadiretso na. So dahil dalawa lang kami, diretso na kami. singkwenta daw ang isang tao. Tama ba, San? singkwenta?
Ha?
singkwenta pesos.
Oo.
Eh, ito, papuntang ano, bundok. Mount Tapulao, this way. O, may trekking dito. So kaya tayo, diretso?
Tanong tayo.
Tanong tayo, tanong tayo. Wait lang ah. Tanong tayo. Kaya magtatanong lang, saan ba yung Bagsit River?
Ay, diretso lang po yan.
Ay, diretso lang.
Apo, diretso lang po yan.
Sige.
Ito lang po yung daan.
Okay, salamat. Salamat. Grabe, ang taas <laughs> pala dito. Huwag kayong pupunta ng gabi dito. Ayun na. Sigurado, pagka nagkamali kayo dito, pwede kayo malaglag sa baba. Tsaka kailangan malakas ang ilaw mo dito. Saan? Parang nasa Jurassic, ano tayo ah. <laughs> Ayun oh. Parang tayo sa Jurassic ah.
Buti ka mo, ano, sementado.
Oo, sementado.
Eh, sa rough road.
Ang galing na no? Nagawa dito, sinementa, sinemento talaga nila no?
Oh.
Ito na, ay, ito na rin pala eh.
Ay, ito na nga. Morning po.
Ay, yung baba, ibaba niyo po sa mga gamit mo.
Sige, ibaba muna namin yung gamit.
Ayan na nga. Ayan na nga. Ayun, dun.
Ito, ito ang itsura niya dito. Ang daming cottage.
Ganda rin ng mga cottage, no?
Hmm, ganda rin. Naka, ano rin, nakaayos din. Ito. Morning po. Wala pa po. Dalawa lang po kami. one ten po. Pwede na po dito. Parking muna kami. Apo.
Did you know I think about you? Did you know I still care? Even though we've been drifting apart lately, even though I'm never there. Did you know I cried all last night? Did you know I'm wearing thin? And it's dark and it's cold when I don't feel you. I wish I knew if it was the end. Don't you love me like you used to? Don't you love me like you did back then? Won't you love me like you used to do? 'Cause I'm still here like I've always been. Like I've always been. Did you know it's rained all day? Did you know I haven't left the house? Even though I just need someone around.
Okay guys, uh, nakarating na tayo dito sa Bagsit River. Yan. Ito yung ano nila, parking area. Pagdating nyo dito. Malawak dito. Ayun, sobrang lawak. Tapos dito sa gilid, nakikita yung mga cottage dito. May cottage, may room. Yan, ang dami. Hanggang dito pala oh. Dito sa entrance pa lang makikita nyo na yung mga cottage. Hanggang dun sa dulo. Yung cottage na ganyan, one thousand pesos yan.
Tapos kung gusto nyo naman na room, yung ganyan na room, dalawang libo overnight. Pero kung kung mag-overnight kayo, one thousand five hundred yung cottage nila. Overnight na yun. Pero kung day tour, one thousand lang. Yun, pagpasok nyo dito, kailangan magpa-register kayo dyan. Yan sa blue na yan. Ayan. Ito. Ito. Dito yung registration nila. Bagsit River, Palawi, Palauig, Zambales. Tayo.
Wala pa. Wala pa tayong
Ayan, dalawang libo.
Wala pa tayong floating. Sahod nga, wala pa eh.
So pagbaba nyo dito, nandyan yung mga parking. So dito yung mga ano, cottage. Ang da-, daming cottage. Dami naliligo rin. Ayan, pagbaba nyo dito, andyan na yung paliguan. Ayan ang paliguan. Maraming naliligo dito. Pero weekdays ngayon kasi maraming tao eh. Oh. Ayan oh. Lakarin natin hanggang dun. Libot ko kayo. Napakalinaw ng tubig dito. Oh. Ayan oh. Hmm. Ayan, mga naliligo. Mababaw lang dito sa park dito eh. Yung mga motor, pwede rin dito. Pwede nyo rin ano, itawid dito, papasok dun sa loob. May mga tao rin pala nagbabantay dito. Mga may dalang microphone. Kung mapapansin niyo, may mga microphone sila. Para ma marinig agad sila ng mga nasa malayo. Linaw oh. Kaya pala dinadayo itong ano na to. Itong pasyalan na to. Itong paliguan na to. Dahil ang ganda talaga. Tapos fifty lang yung entrance. Dahan-dahan lang tayo. Maganda yung panahon eh. Punta kami. Ayun oh. Ang lalaki ng mga bato dito banda oh. Inayos lang nila to eh. Ginilid lang nila yung mga malalaking bato eh. Ayun, lalaki ng mga bato dun oh. Tapos dito sa gilid. Ayan.
Lakarin natin hanggang doon sa dulo. Sa may diving area. May diving area doon sa dulo eh. Lakarin natin. Ito may sasakyan nga dito. Nakapasok yung sasakyan, no? Tingnan natin doon. Kasi may ginagawa doon, no? Tingnan natin yung diving area nila. Dito marami rin naliligo. Silipin na. Ay, may ginagawa mga C R pala dito. Ito mga C R, no? Ginagawa pa lang. Ginagawa pa lang yung C R, oh. Lakad tayo dun. Ito may mga ginagawa, ginigilid yung mga bato. Tapos dito naman sa gilid, eh, no? Pwede kayo mag-camping pala dito. Ayan, no? Pwede pala mag-camping. Ayan, no? May mga nagka-camping dito. Doon kami sa dulo, eh, no? Dire-diretso lang to. Dahan-dahan lang tayo. At baka matal tapilok tayo. Yan. Para makita nyo yung dinadaanan ko. Hmm. Ang lawak din na ito. Simula dun sa harapan, papunta dito. Tapos may mga nililigo pa dun. Silipin natin. Yeah. Lalaki ng bato. Ingat lang kayo. Kasi matata matatalas yung bato. Uy. Saan sila dumaan? Tabi-tabi po. Ayun. Yung mga tao doon. Dito ang daming ano bato. Ang lalaki. Oh. Ang lalaki ng mga bato dito. Tingnan nyo. Ah. Saan yung dive, diving? Ah, doon? Ito, mga naliligo dito. Oh. Ayan, oh. Mga taga saan kayo?
Diyan lang po sa taas.
Ah, taga dito lang rin kayo?
Apo.
Ah, sige. Tapos yung diving nila doon.
Apo. Ano pa po?
Hmm. Dito may daanan naman dito, no?
Apo nga.
Ito ang taas. Tayo. Ito yung pinakamalaking bato. Ando doon yung diving ano nila. Diving. Diving area. So mataas. Kailangan natin magdahan-dahan. Yeah! <laughs> Nagkamali ako dito. Patay. Puntahan natin yung dulo. Ito yung pinakadulo. Nakikita ko gayon sa drone. May laki ng bato. Ayan. Oh. Nahirapan ng backhoe dito.
Water, tanggal na. Nasa bewang na. Pinalo niya yung Ay, careful! Careful! Nagre-relate pala yun. Ay! Parang na pre, gago, malakas yung agos!
Ayun pala. Doon sila nagda-dive. Ito na yung pinakadulo. Ayan. Pinakadulo.
Even though I'm never there. Did you know I cried all last night? Did you know I'm wearing thin? And it's dark and it's cold when I don't feel you. I wish I knew if it was the end. Don't you love me like you used to? Don't you love me like you did back then? Won't you love me like you used to do? 'Cause I'm still here like I've always been. Like I've always been.